Hello, good morning everyone. Mega love shout out. Ayan, ang aking plants po. Ayan, paggising ko, tuwang-tuwa ako dahil nakita ko ang dami ng bulaklak po. Oh. Wow, ganito pala yung bulaklak nito, oh. Parang orchid siya. Ayan. Ayan. Oh, ang dami niyang bulaklak. Saka doon, oh, doon. Ayan. Oh, di ba? Dami ng bulaklak ang aking halaman. Ayan. Tapos dito. Ayan. Nakakatuwa naman. Ang gaganda ng ano, bulaklak niya pala nito. Sabi nila hindi namumulaklak nito. Binigay lang ng auntie namin sa ano, mother side. Ayan. Sabi niya, uh, itanim nyo nito. Pag napamulaklak nyo nito, swerte mo, sabi daw. Sinabi sa asawa ko, kaya yan, oh, namulaklak na siya, oh. Ganyan yung puno niya po. Yan yung puno niya. Pero hindi ko alam kung anong pangalan nito na uh, halaman. Pero natuwa talaga ako, oh. Ganda ng bulaklak niya, oh. Yan, dami ng bulaklak. Ganda-ganda naman. Oh, di ba? Dami niya. Namumuk, um, uh, na, ano to? Nagbubuka ulit yung mga iba, oh. Ganda talaga ng bulaklak niya. Pero sabi ng iba, may, marami daw klase nito. May pink pa. Yung ito kasi is white. May pink at saka red yata. Basta ganda ng bulaklak. Ayan. Cute ng bulaklak. So nice. Tapos doon.
Pag nagtanim ka talaga, no, ano, kung mahilig ka, mga bulaklak, ganyan. Natutuwa ka pag nakikita mo sila na lumalaki at namulaklak. Yan, so hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you so much for watching. Ayan. Ganda ng bulaklak.